Paano ka mangutang? Kasi lahat tayo nangungutang. Ikaw, dali.
Ah, ah, alam mo na, ah, eh, pinto, pinto.
Paano ka mangutang? Oo, pinto. Okay.
Ah, kunwari ikaw, kunwari ikaw ah.
Oo.
Tok, tok. Ay, ah, ma, Maring Carla, na, nagkataon na padaan ako sa lugar niyo eh.
Anong balita? Ano?
Na, naalala ko, dito nga pala nakatira. Eh, may kaibigan ako dyan sa, malapit lang sa inyo.
Oo, oh.
Hihiramin ko sa, hiram ako sana ng pera.
Oh, ano nangyari?
Eh, walang-wala raw siya ngayon.
Ah, ganun ba?
Eh, but nandito ka pala.
<laughs> Ganyan ka ba mangutang?
<laughs> Oo.
Na
Natatanda mo ba ng mga bata pa tayo? Talagang close tayo eh.
Oo. <laughs>
May kailangan ka rin, no? Napahiram kita, di ba?
Oo. Ah, na may panunumbat ka?
Hindi, naalala ko lang.
<laughs> Pagpapaalala.
Naalala ko lang.
Ah, nanunumbat ka, ganon.
Um, bait-bait mo eh. Sobrang bait mo. May two thousand ka?
Nung bata tayo nun.
<laughs> may, may two thousand ka?
<laughs> Oo.
<laughs> Oo, two thousand.
Ah, ganon. Okay, iba-iba, no?
Ganun. Oo.
Eh, hindi kasi ho, ang una mo na kinuha ay five thousand.
Ah, ganito. Ah, malaki agad.
Aho.
Ano daw ang dahilan?
Eh, kailangan niya ang pera. Ako naman, madali akong mautangan pag meron akong pera. Sige, bigay, bigay. Hindi ko sinasabi na, oh, balik ka na lang sa isang linggo. Basta pagkano, bigay na ako. May pera ako.
So, etong, etong nagpautang, sa, ah, etong pinautang ninyo ay kaibigan niyo po.
Pero,
Kaibigan ko ho. At saka yung ano, kaya doon lumaki yan ng ten thousand. Lumapit ulit siya, inilapit yung kanyang pamangkin ng five thousand para bayaran daw niya sa loob ng isang buwan.
Kayo, Nanay Beth, bakit kayo nangutang na hirap naman kayo magbayad?
Pag
Hindi, malakas pa yun sa permero. Siguro, baka nakaligtaan niya maglista na ano, para, minsan kasi mayroon one fifty, one hundred,
ganon talaga. Mm.
Ah, so sinasabi mo nakakalimutan ni Nanay Stella na nagbayad ka ng five hundred?
baka nga. O, kasi ang lista niya puro isandaan, isandaan, tapos singkwenta.
Ay, hindi, wala kang bayad. Ito nga, nakalista, oh. Magkano ba yan?
hindi, meron namang one fifty.
Sinungaling mo yan?
Meron naman, meron naman.
Wala kang ano, wala naman, by three hundred dito na
May three hundred naman, Nay.
Oo.
sa banda rito, three hundred,
May bandang uli.
So, yun nga.
two hundred, yan, three hundred.
Tama yung sinasabi nyo, Nay, ha? May three hundred, may one, may, may two hundred.
Oo, oo. O, sa ngayon na nga.
Oo nga.
Eh, kaya nga, gusto ko talaga, maibalik.
Hindi naman lahat puro, puro, oo.
Puro one hundred. Yes.
Ito nga, ito nga.
Okay.
Um, kasi po nung nanghiram siya, I was there. And then, ah, meron ding instances na nagbabayad siya.
Kaya,
Ah, kasi that time nanghiram din ako nun kay nanay, nagipit din ako, eh. And then sumunod, totoo yung sa nakalagay, hindi na siya nakakabayad, until dumating si COVID, oh, hindi na siya nakalabas, senior, ganun din siya. Sabi-sabihin na natin natapos din si COVID.
Pumupunta siya. Although ang, ang bahay niya kasi sa bahay ko is between, on the boundary ng barangay niya sa barangay ko. Yung bang sa tarasa niya at sa itsura niya, pupunta siya doon sa amin na hirap ng lumakad para lang makipagmarites?
Kalapit lang na.
Of course, no.
Bayad.
Alam mo na.
Kaya kaya ko nasabay kasi siya rin may utang din sa akin. Kaya hina, pagka naningil siya sa akin, hinahayaan ko lang.
Pag naniningil,
Pag, pag sinisingil ko siya, hinahayaan ko lang.
anong ibig niyo sabihin hinahayaan niyo lang? Hinahayaan niyo lang na hindi makabayad?
Hinahayaan ko lang kasi kailangan niya rin ng pera, wala silang panggastos ng pamangkin niya.